Hi guys! Welcome back to my channel! So, un- unti-unti nang nagpo-post si Bianca, hindi man diretso, pahapyaw na pinost niya yung sinigang. So, gets na gets, yung bowl ay sa Iraya yan na bowl. So, sinabi ng mga fans, Bianca, nilutuan ni Dustin ng sinigang exclusive kasi parang wala sa menu, menu ata ni na Dustin sa Iraya ang sinigang. So, nandoon ba ngayon si Bianca para makipagkita kay Dustin at doon sila nag-dinner? So, mamaya baka may magsuko dyan. Pa-share naman ng mga photos, pero nakita sila kahapon ng isang fans kagabi pero hindi sila nagpa-picture together. Isa-isa lang si Bianca kasama ang mga fans. Si Dustin din isa, baka pinagbawalan muna silang makitang magkasama sa social media kasi nga may pelikula sila. Baka naman kasi uy, umurong sa galit na naman ang mga welka at si Dustin na naman ang mababash below the belt na yan sa nangyari nga kay Eman Atienza. Sana dandahanin lang ng mga bashers ni Dustin ang mga pinagsasabing demanda. Baka sila ang mademanda sa mga pinagsasabi nila, diba? Meron talaga isang welka doon na grabe kung makapagsabi kay Dustin na maniac ata. So sana dahan-dahanin na nila sa nangyari ngayon kay Eman na bullying sa kanya, dinibdib niya at ito nga winakasan niya ang kanyang buhay. Nakita lamang siya sa U S. So sana dandahan nila ang pagbabash kay Dustin. So kahapon nga, di ba may post din si Bianca sa I G story yung magazine. Alam na alam ng mga fans yung katawan talaga, yung muscle ni Dustin. Pero kung mata, hindi nila nakilala na si Dustin. Pero pag muscle talaga, si Dustin talaga walang pa segundo na sinabi ng kanang DustBia na kay Dustin yan. So binili ba lahat ni Dustin ang magazine ni Bianca, yung nylon ata yon. At syempre tuwang-tuwa naman ang girlfriend ni Dustin na si Bianca De Vera. So bukas, excited na lahat ng DustBia fans na makakapanood ng live ng basketball ni Dustin laban sa Team Korea, Team Kois or Team Showtime ata versus Team Korea. Ang tataas at ang gugwapo din ng mga Koreanong kalaban ni na Dustin. So sana manalo sila at gawin ni Dustin ang best niya para sa kanyang mga fans at syempre para kay Bianca. So wag muna tayong mag-expect na si Bianca ay manonood bukas kasi minsan bawal yan pag may brand siya na, na hindi pwedeng manood sa mga ganong bagay, ay intindihin na lamang natin. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon sa mga DustBia fans dyan. Chill chill lang, no bashing, be kind sa mga sinasabi natin sa social media. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!